Sino ang naging kalaban ni Lapu-Lapu?
Si Badang.
Badang. Mali. <laughs> Badang.
Para walang
<laughs> Grabe.
Guys, so mag papasagot si Papa ko. So, ito nga pala yung price. Kung hindi nila nahulaan, uulingan na sila sa mukha. Look! Pa, sagot ka na.
Magbigay ka ng color sa rainbow.
Green.
Ha?
Green daw to.
Green? Wala. Ay, meron, meron, meron. Bigyan mo ng stick O. Stick O.
Sabi mo, okay lang.
Hindi pa, mamaya yan. Final yan.
Pag mahirap na pa.
Ah, magbigay ka ng isang color sa rainbow.
Red.
Red.
Alo!
Oh, tama. Bigyan mo stick O.
Ito na lang.
Stick O. May lollipop pa siya eh.
Ilang Tapos naiihi ako.
Magbigay ka ng isang color sa rainbow.
Violet. Naiihi ako.
Oh, meron, meron.
Wala. Oh, dito.
Ikaw, ha?
Una.
Blue?
Wala.
Meron, meron. Isang stick O.
Dapat ako lollipop.
Yan. Oh, si Andre naman. forty-eight times three.
Wala.
five, four, three, two, one.
Nine. Ten. Ay, three, two, one.
Oh, uling.
Uling.
Oh, ulingan mo. Dahan-dahan lang ha.
Ba't iba sa akin? Ba't iba sa akin?
Oh.
Ba't iba sa akin?
<laughs> Si Sayo naman. eight plus nine.
Seventeen.
Uy, galing ni Sayo na. Bigyan mo stick O.
Galing makachamba.
Yan.
Ang babait ninyo.
<laughs> Ah, si Sayon ay si Harold. eleven plus thirteen.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, tinuruan, one.
eight, seven, six, five, four, three, two, one. Walang maingay ah.
Uling.
Tama ba yung sagot niya?
twenty-four daw.
Ano ba yung tanong ko?
Tinuturuan niya tito. Eleven.
eleven plus thirteen.
Ay, ah, ulitin natin. Sino nagturo?
Si Kiken.
Walang magtuturo.
Mali pa hindi. Si Kuya, ano? Kuya Arken.
Ah, spell na lang. Spell the word love.
Tinuruan niya si Aaron.
Walang maingay.
L O V E.
Ah, tama, bigyan mo stick ko.
Ano yon? Love. Wala ka, Harold.
Ah, spell the word heart.
Eight. Eight. A. Hindi ko alam yan. R.
Mali. Oh, uling, uling, uling.
Wala.
No, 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 no.
<laughs> Dahan-dahan. Ganun lang, ganun lang. Sa likod, sa likod. Pila, pila. Ah, si Justin.
Kitig na naman na kayo.
eight times six.
Hmm?
eight times six.
Ten, nine, ten, nine, eight, six, four, five, six.
nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
forty-eight, forty-eight diba?
Uling.
forty-eight.
<laughs> Si Kikel. Ang galing si Kikel eh. Ah, tatanong ko si Kikel. Kung nakaharap sa is ang kalabaw, saan siya nakatalikod?
C, C.
Ah, walang maingay. Five, four, three, two, one.
Three, two, no.
Uli. <laughs>
Ala, uling!
Saan ba, tito?
Ah?
Saan ba dapat?
Ah, tanong ko sa'yo. Kung nakaharap sa is ang kalabaw, saan siya nakatalikod?
Pugi ko no. Ako daw.
Sa S?
Sa is, oo.
Sa S? Nakata nakaharap siya sa S?
Oo, five, four, three,
Four, three, two,
T?
two, one.
one.
Ha? Mali. Oh. <laughs> Andre, kung nakaharap sa isang kalabaw, saan siya nakatalikod?
Ten, five, four, three, one.
Five, four, three, two, one. O, sa kabila naman. <laughs> Ah, tayon.
Dalawa. Ay, magaling yung sayon.
Kung ang puso ay heart, ano naman ang pusa?
Cut.
Very good.
Galing ka!
Galing. O, bigyan mo stick ko.
Ang galing, Ije.
Ayan.
Ang galing ni Zion.
Ah. Kung nakaharap sa isang kalabaw, saan naman siya nakatalikod? Five, four, three, two, one.
Four, three, two, one.
Oh.
Ano ba yung sagot niya? Iwan niyo sa akin. Ay, oo nga.
Okay.
Bye-bye mo sa akin.
Anong hindi kayang gawin sa umaga na pwede mong gawin sa gabi?
Rebel? Magkape.
Ah. Five, four, three, two, one.
Four, three, two, one.
Mm, uling, mm, uling, mali.
Ano pa?
Kabila.
Ito rin ito.
Ah, ah, ni, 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 ni. Dandahan. Anong hindi mo kayang gawin sa umaga na pwede mong gawin sa gabi?
Umaga. Three, two,
Hmm.
Two, one, oh.
one, go.
<laughs> Sige.
Walang ata, wala na.
Kabila naman.
Wala, ko lang talaga. Ah, hindi. Ay!
<laughs> Anong anong hindi kayang gawin sa umaga na pwede mong gawin sa gabi?
Five.
Saan mo, wala mo siyang uling.
Four, three,
Four.
Three, two, one.
two, one. Mali.
Ay, kunin mo.
Dapat.
Ah, anong pagkain ang hindi mo pwedeng kainin sa umaga at tanghalian? Anong pagkain ang hindi mo pwedeng kainin, hindi mo pwedeng gawin, kainin sa umaga at tanghali?
Five, four, three, two, one.
Walang talaga wala. Para kang kaya
Kabila. <laughs> Oh, Arcade. Ay, Andre.
Kuya Arcade daw, punta ka dito.
Anong pagkain ang hindi mo pwedeng kainin sa umaga at tanghali?
Papa, tanong mo rin sa akin yan. Poison.
Ha?
Poison.
Poison.
Chicharia. Chicharia.
Four, three, two, one.
Five.
O, uling. <laughs>
Dapat ang nagkakawala yung daan.
Uy! Naghugas ka ng mukha mo, no?
Wala pang ano uling si ano, si Sayon. Ang galing ah.
Yan, matalino yan.
Talino ni Sayon ah.
Madali lang to eh.
Anong pagkain, Sayon,
Wala din.
Ayan si Aik to.
ang hindi mo pwedeng kainin sa umaga at tanghali?
To! Si Aik to.
Chicharia.
Mali. Ulingan. <laughs> Ye.
Kasi kuya ko, tigigil lang.
O, sali ka, Kike?
Meron po yan.
Oh, kabila. Yan. <laughs> Kung si President Bongbong Marcos ngayon ang presidente, sino yung presidente ang kakatapos lang?
Basic.
Five, four, oh, Duterte.
Ang dadali sa kanila.
Oh, pili ka ng candy dito.
Uling lahat.
Bakit ang dadali na sa kanila?
Sali ka sa ese?
Siyempre!
Hindi namin alam to. Ang dadali sa kanila.
Oh, ka.
Pa, itanong mo ulit yung kanan, yung kanina.
Sino ang pambansang bayani?
Jose Rizal. Lubog!
Oh, bigyan mo siyang candy dito.
Madali lang sa kanila to.
Ayoko yan. Ako yan.
Ah?
Ba't kami hihirap?
Ulo! Kunat! Parang lollipop!
Sino ang naging kalaban ni Lapu-Lapu?
Ibadang.
Bawal.
Badang! Mali! <laughs> Badang! <laughs> Uling! Ulingan mo! Hindi!
Wala tayo sa'yo ngayon.
Sali ka sa ise?
Nagpapatawa lang yan si Justin.
<laughs>
Si Magellan. Ay, Justin!
Wala
Tatay, mo
Oh.
kakaligo
lang pala eh.
Sino ang kauna-unahang naging presidente ng Pilipinas? Walang magsasalita.
Emilio Aguinaldo.
Ang galing ah! Oy, bigyan mo siya.
Sana all. Iwiw.
<laughs> Yan. Sino ang pinakamatandang babae na naging bayani?
Sila Lapu-Lapu.
Oo.
Babae nga eh. Sa Reyna, si Madam.
Four, three, two, one.
Ah! Ah!
Ah, hirap naman, tita. Ay, dahan-dahan lang.
Ha?
Ba't ang hirap?
Isa.
Ba't ang hirap naman?
Ha?
Ba't ang hirap?
Madali lang.
Sabi.
Dali lang yan.
Nanonood ka ng N B A? Ha?
Yun lang, hindi.
Ay. Minsan.
Sino ang nag-champion ngayong taon na to?
Golden State.
Golden State? Oh, sige, tama. Pili ka dyan. Pili ka na dyan.
Wala, ang dumi na tuloy ng lollipop.
Pwede na dyan. Pwede nang kumuha dyan pag nakasagot ng tama.
Dito pa ta. Oh, yan.
Kahit ano?
Nanonood ka ng Cardo, Sayan? Ha?
Ay, ako nanonood.
Pati ako.
Ah, sino ang naging kalab team ni Cardo sa unang episode nila?
Kasi ako. Ako. Kasi ako.
Hindi ko alam. Five,
<laughs>
Madali lang yan.
four, three, two, one.
Ako nga to. Ako nga, ako nga, ako nga.
Ah, kabila naman, Jay. Lagay mo sa kabila.
No!
Kaso nga lang nakalimutan ko yung pangalan.
Wala kadiri, ano?
Sa kabila, sa kabila.
Wala ako dyan.
Eliana ba yun? Hindi ah. Pangalawa yun eh.
Wala ko dyan, mansya na.
Yan. Hindi, matatanggal yan.
Darating nga.
<laughs> Anong English ng kabayo?
Horse.
Horse. <laughs> Sandali lang. O, bigyan mo candy dito.
Hindi.
Ayan.
O dapat, di ba pwede na dito?
Mamaya, madali lang yung mga tanong ko pa eh. Ano ang pambansang punong kahoy? Walang maingay.
Mangga.
Wala kayo.
Hmm?
Mangga.
Ingay naman. Sino lang sumagot?
Ako. Mawa. Sabi niya mawa. Sa akin mang...
Nara, sabi niya.
Ha?
Mangga sa'yo! Mangga sa kanya.
<laughs> Mangga sabi mo?
Mm.
<laughs> Mali. Ulitin mo, mali.
Patama siya?
Nara yun, Nara.
Oh, galing ah!
Narang nara.
Ang dali lang nun eh.
Nay, losing sayon.
Ah, sige, dito na sa ano, dito na yan.
Ulingan. Oh, dito na lang daw.
Sa tanong natin. <laughs> Ah, dito naman. Sino ang naging kalaban ni Jeffrey Khonghun?
Si ano? Si...
four, three, two, one.
Hindi ko alam.
<laughs>
Dali lang yan.
B B M.
B B M!
<laughs>
Mayor lang si ano, Konggon.
Oh, sige. seven times fourteen.
Four, three, two, one.
three, two, one, go.
Huwag sa... Ayoko ko dito.
<laughs> seven ka na?
Tito, wag mo dito kasi, umano kasi kayo, ano.
Oh, para dyan. Kailan dumating si Magellan
Bakit? Nakapila ka ba ng maayos?
Oo.
nung panahon niya?
Parang pang
Ay, yan lang.
four, three, two, one.
nineteen eighty-seven, charot.
Mali.
Yun.
Uli, ay, uling.
Karot. Karot. Kakatapit lang namin yan.
Maganda tong laro to ah.
Sana bukas ulit.
Ah, kakakatapos lang na eleksyon. Total, di ka naman bumoboto. <laughs> Sinong nag-number one na senador? four, three, tama.
Robin Padilla? Coke ba di Coke?
Ha?
Sige, kung yun eh.
Oh, sige, kuha ka na. <laughs> Ay, si Sayon na.
Coca-Cola.
Bakit gano'n?
Coca-Cola daw yun.
Coca-Cola.
Target locked.
Sabi niya.
Anong English ng
Barbie?
buhaya?
Crocodile.
Ang galing ni Sayon, ha.
Tiga.
Oh, pili ka dyan ng tinapay. Ah, soft drinks. <laughs>
Ay, huwag niyo ubusin yung soft drinks. Ako lang.
Ah, lima, tatlo.
Wala, ba't dalawa na lang ako pa?
Tatlo pa.
Dalawa na lang.
Spell the word butterfly.
Hala.
Ayan. B U T T Y.
Yun! Hindi ko alam yan. Nakalimutan ko.
Mali.
English na lang to!
Ah, uling, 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 uling.
English na lang to! Uling! To, English na lang!
Uling.
English na lang! English na lang!
Ah?
English!
Ah. <laughs>
English.
English!
English.
English!
English.
English!
English.
Anong English ng kalapate?
Sumali ka.
Pigeon.
Four. Ah?
Pigeon.
Mali. <laughs>
Wait lang, bird.
Dali lang butterfly. Oh, wala.
Mali, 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 mali.
Wala. Pigeon!
Ay, bawa kayo sa video.
Kung ang aso ay dog, ano naman ang lamok?
Puti ng kamay ko. Ay, ang puti ng kamay ko.
Ha? Okay, mag-ingay kayo.
Four, three, two, one.
Okay, maingay. In insekto.
<laughs>
Oy!
Ay. Huwag kayo magsalita.
English. Ano yung English ng kuto?
Yung English ko to, five, four, three, two, one.
Four, three, two, one.
Ay,
Bilisan niyo yung pagbilang. One,
<laughs> Grabe!
Hoy! Wala, wala.
<laughs> Spell the word uh, crocodile.
Ay, mahirap yan. C R O D I L
English!
Ano, ano, ano yan?
C R O D I L E.
Tama.
Tama.
Uh, oh.
Pwede ka marinig.
Uh, <laughs> anong pangalan ni
Ano ba?
Ito and eighty-two.
Aldrin J sa kanyang YouTube channel?
Ano?
Anong pangalan ni Aldrin J sa
Hindi
Ay, huwag kayo
kanyang
ako nanonood
magsasalita.
YouTube channel?
nun to. Hindi ako nanonood nun. Tsaka chicken cube.
Ay, huwag kayo magsasalita. Mga nanonood.
Oh, wala. Oh, ulingan mo siya, Andre.
Tapos saka oyster sauce ta.
Ejong T V.
Ay, ta, akin ay, ba't sinabi?
<laughs>
Sa akin sana eh.
Dito, akin na yun to.
Anong pangalan ni Aldrin J sa kanyang YouTube channel?
English dito. Ejong T V.
Ejongtv. Very... Oh, hindi.
Sinabi na eh.
Tama. Oh, pili ka na.
Sinabi na.
Sino mag...
Ano ba yan?
Oh my God!
Sinabi na.
Sana akin yan!
Sinabi na niya. Oh, dito akin.
Oh, very good.
Sinabi niya yung sagot ko!
Ilang taon na si Ejong?
Please follow.
Hala! Dito yung damit ko
Seven.
Mali.
dito.
Oh, ulingin mo si Harold.
Dito.
Mali.
Dito, tingnan mo yung Seven!
Siguraduhin niyo, hindi ako makikita sa camera.
Seven naman yan to!
Hindi oh.
Dito, tingnan mo yung Seven!
Ilang taon, ilang taon ka na ba, Jay? Ay, sabi, tama pala. <laughs>
Ay, chichirya.
Papahila niya si Tito, mali
Ay, nakakuha ka na ito, di ba?
Andre?
Hindi ka pa nakakuha? Sino nakakuha kanina?
Si Sayon.
Ah, si Sayan.
Tapos ako.
Ala!
Jay, ikaw naman.
Bahala ka nga dun, damot mo.
Ah,
Sino ba kasi yun?
Madali lang ah.
ano? Ah?
Nakapala si Sayon, no?
Mag plus lang, lapit kayo.
three plus three.
Six.
four plus four.
Eight.
Ah, sige. Kuha ka dyan.
<laughs> No, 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 no.
Wala na lang mo sa rep.
<laughs> Ah? Kuha ka na lang sa rep. Tignan ko nga mga mukha niyo.
Ang ibig sabihin na lang kawawa ko tuloy.
<laughs> Ah, sige.
So yung guys, di, matatapos na yung aming palaro. So, sana mag-subscribe kayo. At God bless nga pala sa inyo. So, yun lang. Bye-bye.